Naranasan mo na ba ang ganitong sakit? Pagkuhan ako sa kong sila, uy, hala na may tubos akong ilok sa tunga, yun. Mm. Mm. Na amay nag-ana, sakit hilamon. Mm. Naisip ko, ah, purbit ni Gerard, may bukol sa kilikili? Baka dahil sa namamagang kulani. Ang bukol sa kilikili ay maaring tumukoy sa isang pagpapalaki ng hindi bababa sa isang lymph node sa ilalim ng braso. Ang mga lymph node ay maliit, hugis itlog na mga struktura na matatagpuan sa buong lymphatic system ng ating katawan. May mahalagang papel kasi ang mga ito sa immune system ng ating katawan. Ang bukol sa kilikili ay maaring pakiramdam na maliit. Sa ibang mga kaso, maaring itong maging lubhang kapansin-pansin. Ang sa mga bukol sa ilalim ng kilikili ay maaring sanhi ng mga cyst, impeksyon o pangangati mula sa pag-ahit o paggamit ng mga antiperspirant. Gayunpaman, ang mga bukol na ito ay maaring magpahiwatik magpahiwatig ng isang malubhang kondisyong medikal. Karamihan sa mga bukol ay hindi nakakapinsala at kadalasan ay resulta lamang to ng abnormal na paglaki ng tisyo. Gayunpaman, ang mga bukol sa kilikili ay maaring nauugnay sa isang mas seryosong pinagbabatayan na problema sa kalusugan. Sa mga mga ganitong kondisyon, mas maganda ay bumisita sa health expert para mabigyan ng karampatang lunas. Ang DOC alternatibo ay makakatulong para rito. Ito ang DOC-F Fulvic Mineral, isa sa mga epektibong lunas para sa may mga kulani o merong bukol sa kilikili. Ang DOC-F Fulvic Mineral sa isang natural at herbal na produkto na inimbento ng isang multi-awarded Filipino inventor, DOC Edgar Dilibo. At nakatanggap na rin ang iba't ibang parangal galing sa Department of Science and Technology bilang second place sa outstanding research as antihypertensive and anti-diabetic and herbal supplement that promotes good health. Ang fulvic minerals po ay tinaguri ang food for the cell. Ito rin ay mabisang panlaban sa cancer, pneumonia, stroke, cardiac arrest, guiter, hypertension, diabetes at blood clotting. Pakinggan po natin isa sa mga natulungan ng Doc F. Fulvic Mineral ang testimonya ni Mrs. Rosita Tugunon kung saan napagaling ng Doc F. Fulvic Minerals. Ito yung experience ba? Ang um, sa experience imo na mo ako sa Fulvic Mineral, pag kuala sa akong sila, uy, na may tubos akong ilok sa tunga, giyon. Mm. kong ko sa lamin, naghubo ko sa kwarto. Mm. Ang kuala nag-ana, sakit hilamon. Na mm. Naisip ko, ah pun bit mineral tu sa akong ganang tulo mm. akong gi ko andin to Ibasak ang ibu. mm -mm. sakit Karena buta kay saya sayo ko kaligo mm. akong kitan aw hinkupos wow ah, naligo ko huba kaligo gi paugga mm -mm. di ko gold pick mineral Okay. Tapos tabang ang full with mineral machine as sa ibutan. Pero sige sa Banawa, Guadalupe po City. 76 from Hinunday Southern Latiko. ko. Dogay na ko na si Para sa karagdagang impormasyon, para sa herbal at natural na lunas, maari po kayong tumawag o mag-text sa 0946 9673211 0946 9673211 Ito si Daisy Aranyas para sa Balitang Pangkalusugan.